I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight. I've been thinking how I'm on. There's a reason for my feelings. There's a reason why I'm healing. Yeah, I feel higher than the ceiling. All because of you. You and I were so sweet, so sweet.
Mabilis naman pala matapos eh.
Asleep. Every night I fall deep, fall deep.
Pipinturahan ng ating kusina. Pinturado na.
Get me, get me, make me fall to my knees, my knees. Every night I fall deep,
Reels o ano?
YouTube sa Reels. <laughs>
Wait a minute, wait a minute. Don't you leave before I get to kissing. Wait a minute, I don't wanna be without you. Yeah, wait a
Oh, patapos na yung silugan natin. Ayan na siya. Konting ayos na lang.
Catch up on my eating. I should catch up on my eating. Yeah, but it's hard to keep your thoughts straight.
Yan.
In my face. Gotta get you on my mind.
Ako na ata mag.
All I really like.
Yun na nga lang to, oh. Tawag ako. Yun na lang to. Takpan Oo.
Oo nga.
Kailan? Kanina. Kanino? Yes! Mga bulaklak na lang kulang.
Mura lang yun. Tapos na rin kusina. Lilinisin na lang namin yon. So, mga kasilog, patapos na tayo. Linis-linis na lang. Patayin ko muna ang music, baka ma-copyright. Yan. Ito na ang ating silugan. Ayos na. Linis-linis na lang sa silugan natin. Yan, exhaust fan. Oh, siyempre. Napapintuan si Mayor sa ating silugan, di ba? Siya, oops, pagbukas. Ito, kusina natin. Linis-linis lang. Ayos na yan. Pwede na tayo magbukas sa January 8. Yan. Siyempre, may mga pailaw na tayo. Mga gandang pailaw. Ha? Sa gabi yan, maganda. O, di ba? O. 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 Di ba? Ito, lalagyan ko din ng ilaw to. Para magandang tignan ang ating mga menu. Blackboard. Yan. Ito, dito mga alak-alak natin. Mga fake na alak. Diyan. Alam nyo na. Pampaganda lang. O, tara. January 8 ha. Kain na kayo dito sa Silogan sa 100K. Bye for now!
Nagpapaprint na tayo ng silogan sa 100K. Ayan. Ginagawa niya tayo ng signage. Tawag ba dyan signage?
Ah.
Ayan. Silogan sa 100K.
Na yung dollars
Pinakamagaling nating magsa-signage dito sa Olongapo. Si Ato. <laughs> Ato Valentin. <laughs> Siya yon. Alam niyo na. Mga kabatch. <laughs> Yan. Tingin lang, Ato. Ayan. <laughs> Para ebidensya. <laughs> Thank you.
ito talagang ano eh.
Tapos na. Okay na siya.
Oo. Sila Hope, no? Pare, no? Ano sila Hope? Parang
Ganda, di ba? Siyempre, yung gumawa nandito.
Sino ba yung crush mo na ano?
Yung mga gwapo kong kabatch, si Edward, saka si Ato.
Alexa? Crush mo ba si Alexa?
Oy, tingin naman kayong dalawa dito!
Ay!
<laughs> Ayan.
Ano naman picture gumagano, no?
Ayan, sa silogan.
Ah, hello.
<laughs> Ayan.
Tayo dito, ha? Ito, ang pinakamasarap na silogan.
Ayan.
Sa 100K. 100.
Oh, ayan. Hi.